For today's video, for today's vlog, yan. Nandito kami sa Candelaria. Magbababa. Ayan, sobrang init mga idol, oh. Ito ang kalaban ng mga kargador. Sobrang init. Ayan, grabing init. Hindi matagal. Hirap pa ganitong mainit talaga. Kalaban ay pagod. Hirap maging kargador. Grabing init. Grabing init, no?
Grabe!
Oo daw, grabe daw. <laughs> Ay, si Joshua, oh. Oh.
Grabe ba?
Kahit may bali ang liig, okay lang. <laughs> Tuloy lang po mga idol. Grabing init ng panahon. Nakita na yung sikat ng araw, matindi. Tatlo-tatlo pa yan, oh. Grabe ang init. Talagang makaka... Eh, kung makita nyo, magliliyab ng ano, init ng araw. Tirik na tirik, oh. Mabuti may puno. Kung walang puno. Dito, eh, walang puno, may puno, eh, kaya malamig.
Kung walang puno, toasted.
Toasted. <laughs> Joshua, di na mailing ang ano, eh, liig, eh. <laughs> Mahirap magdiskarga pag ganito ang ano yan, napakatindi ang init. Talagang ramdam mo ang init ng panahon. Ah, di ba? Tapos wala ka pang maiinom na tubig. Ay, dito yung manager namin, oh. Manager! Hello! <laughs> Manager. Ano, ah, kaya pa? Kaya pa. Magpalaglag ka pang isa. Para timbang. Ha? Ayan mga idol, oh. Para matapos na. Dalawang bagsak. Apat-apat pa yan, oh. Yung mahirap pagdiskarga, maghahalo ka pa nasa ilalim. Oh. Di baling malayo-layo, huwag lang maghuhukay. Kaya pagod na pagod na sila mag-diskarga mga idol kasi nasa ano yan, nasa one two. Ibababa nila. Ayan na. Matindi ang init mga idol, oh. Grabing init. Itong mahirap pag nagdidiskarga, sobrang init, talagang hindi magtatagal ang ano, yung paratang. Lalo pag ano yan, madistansya yung, ha?
Ay, hindi, may init na natin. Yung may init na sa akin.
Sino? Tingnan mo, nandiyan sa papila. Ah, tirik na tirik ang araw, oh. Hmm.
Hindi niya nagmamadali kasi sobrang init. Talagang nahirapan sila magdiskarga. Hirap mga idol, no? Mahirap talaga maging kargador. Dapat dapat yung mga kabataan nag-aaral kayo para hindi nyo maranasan ng ganito. Ito po yung marangal na trabaho pero po ay napakahirap. Dugot pawis ang kailangan nyong bunuin dito para kayo kumita sa bilang isang kargador. Katulad nito, oh. Kung nakikita nyo. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ayan, thank you, thank you, shout out. Luzon, Visayas at Mindanao. Bye bye po sa inyo lahat.